Habang nagkakaedad tayo, minsan hindi natin sinasadya na nagpapatong-patong ang mga hinanakit at sama ng loob sa mga naging kaaway natin. Yung mga resentment at disappointment natin sa ibang tao. Yung galit, yung, yung pagnanasa na maghiganti, alam niyo, hina-hijack ang buong isip natin. Nire-replay natin paulit-ulit yung mga masamang ginawa sa atin ng ibang tao. Hindi tayo makamove on. Ang masakit nito, hindi natin napapansin na malayo na pala ang loob natin sa Diyos. At hanggat ang laman ng puso natin ay ang sama ng loob sa ibang tao, imposible tayong makabalik sa Diyos. Alam mo kapatid, may importanteng step na dapat kang gawin para ma-restore ang relationship mo sa Kanya. Kailangan mong i-let go ang lahat ng sama ng loob mo. Kailangan mong magpatawad. Parang hirap, no? Pero ito kasi ang command sa atin ni Jesus. Sa Book of Matthew, ganito ang sagot ni Jesus nung, nung tanungin siya ni Peter kung ilang beses dapat magpatawad sa kapwa. Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I forgive him? As many as seven times? Jesus said to him, I do not say to you seven times, but seventy-seven times. seventy-seven <laughs> times. Kung, kung seventy-seven times kang ginawa ng masama ng ibang tao, ganun din karaming beses ka magpapatawad. Pero hindi ito limited sa seventy-seven, ha? Ine-emphasize lang ni Jesus na ang puso natin ay dapat laging ready to forgive. Dahil ang forgiveness ay importanteng paraan para makabalik tayo sa totoong relasyon sa Diyos. Kung nahihirapan tayo magpatawad, humingi tayo ng tulong sa Kanya. Essential part ng forgiveness ang prayer. Hingin natin kay God na tulungan tayong bitawan yung mga resentment natin. Hingin natin ng guidance ng Holy Spirit para, para ma-process ng ating puso ang emotions natin, para ma-expose ang sugat sa ating puso at ma-reveal ang, ang root cause ng ating sama ng loob. Tapos, hingin natin ang power ni Jesus na ma-heal ang emotional trauma. Choice pa rin natin ang pagpapatawad. At hindi ito one-time event. Kailangang sanayin natin ang puso na laging nagpapatawad at hindi nagtatanim ng sama ng loob. Kung gagawin natin to, kung paano tayo nagpatawad sa ating kapwa, ganun din nakahanda ang Diyos na patawarin ang ating mga kasalanan. Pray tayo.
Lord, patawarin mo po ako na hindi nagpapatawad sa iba. Tulungan mo po ako na ma-let go ang aking mga sama ng loob. I-heal mo ang mga sugat sa aking puso. Turuan mo ako kung paano magpatawad sa aking kapwa. At nawa ay maranasan ko ang kapatawaran mo sa pamamagitan ng dugo ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat po sa kabutihang loob mo sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay ka sa prayer na ito, mag-comment lang po kayo o mag-message sa amin at makipag-ugnayan kami sa inyo.